Ay, Pajobe, ayan! Nagluluksuan mga karpa, ayun! Ang dami! Yung isa nakalukso na kanina. Ayun oh. Yun, si Kuya Mel lang pala makakahuli. Aba, ay sala! So guys, yung aming nursery na naman. May mga sira pa talaga sa ilalim. Ayun oh, dami na naman kanduli. Pero may tira pa naman mga similya oh. Tapos yung karpa, ayan, muntik nang tumalo. Nasaan yung karpa natin? Dalawa. Ayun, meron pa. Meron pa, maraming karpa. Saka kanduli. Ano nyo, baka dumugo. Yan, dalawa. Shoot mo, ang ganda, malaki ang size. Tatlo na. Sayang isa, lumukso sa kabila, ano? Yan oh. Yo, si Kuya Mel lang pala makakahuli. Aba, ay sala! Ayun lang. Ay, nako, buntik ko makatakas. Pinasok siya ng karpa, ano. Isang dangkal lang ang sira pero nakapasok yung malalaking karpa. Paano nangyari? Baka naman nagluksuan sa loob. Nako. Ang dami naman kanduli. Ayan oh, puro kanduli yan. Oh. Ganyan nangyayari pagka maraming sira. Oh. Grabe, nursery ng kanduli. Ay guys, oh. Laki ng karpa. Mahirap hawakan yan. Oh. Orange ano. Dalawang kamay. Di makukuha ng isang kamay. Dahil kanduli eh, kaya delikado. Yan. Delikado yan guys, yung ganyan. Yung may karpang malaki tapos ay maraming kanduli. Baka mapitikan ng buntot ng karpa, humagis ay ng kanduli oh. Mangangalahati na tapos napakarai pa. Ah, ah. May isa pa, may isa pa malaki.
Naroon.
Ayan, kanduli guys, oh.
Kanduli.
Ayan, ayan, oh. Guys, ayan, puro kanduli yan, ayan, oh. Maraming kanduli. Grabe. Mapupuno na yun ay, oh. Eh, ito pa, ah. Wala si Harold, tuwang-tuwa.
Harold!
<laughs>